Ang kwento sa likod ng paglikha ng Diyos ng Digmaan. I. Ang kapanganakan ng ideya, background sa David Jaffe. Ang iconic na seryeng God of War ay ang brainchild ni David Jaffe, isang game designer na naitatag na ang sarili sa industriya noong unang bahagi ng 2000s. Ipinanganak noong ika-1 ng Disyembre taong 1971 sa Birmingham, Alabama, si Jaffe ay naakit sa mga video game mula sa murang edad. Siya ay naging inspirasyon ng mga klasikong arcade game tulad ng "Pac-Man" at "Space Invaders," at kalaunan ay nagtuloy siya ng karera sa disenyo ng laro. Pagkatapos ng graduating mula sa University of Southern California, USC, sumali si Jaffe sa Sony Interactive Entertainment, kung saan hinasa niya ang kanyang mga kasanayan sa mga proyekto tulad ng "Twisted Metal." Sa kabila ng tagumpay ng "Twisted Metal," hindi kontento si Jaffe na magpahinga sa kanyang tagumpay. Nagkaroon siya ng pangitain para sa isang laro na magsasama ng matinding aksyon sa isang nakakahimok na salaysay. Nais ni Jaffe na lumikha ng isang laro na magpaparamdam sa mga manlalaro habang nag-aalok ng uri ng visceral na labanan na hinahangad ng mga manlalaro. 2. Ang inspirasyon sa likod ng Diyos ng Digmaan. Ang pananaw ni Jaffe para sa God of War ay higit na inspirasyon ng Greek mythology, mga aksyong pelikula tulad ng Conan the Barbarian, at mga klasikong laro tulad ng Devil May Cry. Naniniwala siya na ang mundo ng mga sinaunang Diyos at mythical na nilalang ay magbibigay ng perpektong backdrop para sa isang kwento tungkol sa paghihiganti, kapangyarihan, at pagtubo. Noong unang bahagi ng 2000s, sinimulan ni Jaffe na itayo ang kanyang konsepto sa Sony Santa Monica Studio, na kilala sa pakikipagsapalaran sa mga makabagong ideya sa laro. Naisip ni Jaffe ang isang protagonist na isang brutal ngunit nakakaugnay na anti-bayani na nakikipagbuno sa kanyang mga panloob na demonyo. Kaya, ipinanganak si Kratos, ang mandirigmang Spartan na magiging mukha ng prangkisa. 3. Pag-unlad ng Diyos ng Digmaan. Ang pagbuo ng God of War ay opisyal na nagsimula noong 2002 sa Sony Santa Monica Studio, kasama si Jaffe sa Taiman bilang creative director. Ang koponan ay humarap sa ilang mga hamon sa pagbibigay buhay sa pananaw ni Jaffe. Ang isa sa mga pinakamalaking hadlang ay ang pagperpekto sa sistema ng labanan na iginiit ni Jaffe na kailangang maging tuloy-tuloy, tumutugon, at kapanapanabik. Nilalayon din ng studio ang mga cutting-edge na graphics para sa PlayStation 2, PS2, na siyang pinakamakapangyarihang console sa panahon nito. Upang makuha ang kadakilaan ng mga sinaunang Griego na setting, ang development team ay nakatuon sa paglikha ng malawak at magandang detalyadong kapaligiran.
Pinagsama nila ang real-time na aksyon sa mga mabilisang kaganapan para makapaghatid ng nakakaengganyong cinematic na karanasan na nagpaparamdam sa mga manlalaro na parang bahagi sila ng isang epikong kwento. Ang isa sa mga pinaka-iconic na tampok ng laro ay ang Kratos, Blades of Chaos, na nakakabit sa mga chain at pinapayagan para sa dynamic, akrobatikong labanan. Ilang buwang ginugol ng development team ang pagpino sa mga animation at physics para matiyak na mabigat at makapangyarihan ang mga blades. IB, Pagpapalaya at epekto ng Diyos ng Digmaan. Ang God of War ay inilabas noong ika-22 ng Marso taong 2005 sa North America para sa PlayStation 2. Ang laro ay sinalubong ng malawakang pagbubunyi mula sa parehong mga kritiko at mga manlalaro, na pinuri ang pagkukwento, visual, at rebolusyonaryong mekanika ng labanan nito. Ang laro ay isang komersyal na tagumpay, mabilis na naging isa sa mga pinakamahusay na nagbebenta ng mga pamagat para sa PS2. Nagpatuloy ito upang manalo ng maraming parangal sa Game of the Year at kinilala bilang isang obra maestra na muling tinukoy ang genre ng action-adventure. B. Ang pamana ng Diyos ng Digmaan. Ang tagumpay ng God of War ay humantong sa ilang sequel, prequel, at spin-off sa maraming PlayStation platform. Ang prangkisa ay naging isa sa pinakamahalagang intelektual na pag-aari ng Sony. Gayunpaman, pinili ni David Jaffe na huwag idirekta ang mga sequel, sa halip ay lumipat sa iba pang mga proyekto. Ang mga sumunod na laro ay kinuha ng iba pang mahuhusay na developer tulad ni Cory Barlog, na nanguna sa critically acclaimed 2018 soft reboot na pinamagatang God of War. Ang entry na ito ay muling nag-imbento ng prangkisa sa pamamagitan ng paglilipat ng setting sa Norse mythology at pagpapakilala ng mas mature at reflective na bersyon ng Kratos. B. Ang buhay ni David Jaffe pagkatapos ng Diyos ng Digmaan. Pagkatapos umalis sa prangkisa ng God of War, ipinagpatuloy ni David Jaffe ang mga makabagong proyekto. Nagtrabaho siya sa Twisted Metal reboot noong 2012 at naglunsad ng isang independent game studio na tinatawag na The Bartlett Jones Supernatural Detective Agency. Gayunpaman, kalaunan ay nagsara ang studio noong 2018. Sa kabila ng ilang mga pagurong, nananatiling respetado si Jaffe sa industriya ng gaming at madalas na nagbabahagi ng mga insight sa disenyo ng laro sa pamamagitan ng mga podcast at mga channel sa YouTube. 7. Ang pangmatagalang impluwensya ng Diyos ng Digmaan. Ang seryeng God of War, lalo na ang 2018 reboot nito, ay nag-iwan ng pangmatagalang epekto sa mundo ng paglalaro. Ipinakita nito kung paano maaaring paghaluin ng mga laro ang emosyonal na pagkukwento sa matinding, kasiyasyang gameplay.
Sa pamamagitan ng pagpapalawak ng higit pa sa pinagmulan ng mitolohiyang Greek at pag-aaral sa mitolohiyang Norse, umunlad ang prangkisa na umaakit ng mga bagong henerasyon ng mga manlalaro. Ngayon, nakatayo ang "God of War" bilang isang testamento sa pananaw ni David Jaffe at ng mga mahuhusay na koponan sa Sony Santa Monica Studio. Ito ay isang kwento ng malikhaing pagkuha ng panganib, teknikal na inobasyon, at ang walang humpay na paghahangad ng kahusayan na naging dahilan upang ang Kratos ay isa sa mga pinaka-iconic na character sa kasaysayan ng video game. At kung nagustuhan ninyo ang ating video ngayon, mangyari mahingi ang inyong subscribe sa ating channel para sa marami pang kagaya nitong video. Uli, maraming salamat sa panonood. See you next video. Bye bye!